Magkano yan, kuya? Magkano po yan? Magkano yan, sir? Sa magkano yan, sir, ang tawag? Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili?
Sisi ka namin daw.
Hindi, ito na. Ako na magkano, hati na.
1,000 pagitan.
Ayun nga, hati na tayo. 83 ang iyong gusto, 81 ang akin. Hatiin na natin.
Para hindi naman daw piso. Hindi na, hiningi sila daw lima daw piso.
82 na lang.
250.
Ibigay mo na lang 80. 82.
Ano yung mga
Ayun nga, lilimandaan na nga eh. Ibigay nyo na.
Kabakang kulay brown, di ba? Ay na may pingas ang tainga. O may humingi na number sa'yo.
Utangin mo. Utangin mo.
Mga torete. Ayan. Torete galing library. Magkano yan, sir? Magkano? Bawas sa limang po. Bawas sa 50,000. Yan. Bawas sa 50,000. Ito naman, torete din. Ah, malaki. Malaking torete. Magkano yan, kuya? Magkano po yan?
75.
Isa? 75 ang isa.
Tatago na lang sa
75,000 na isa. Ano gaga? Lemery? Galing Lemery? Galing Lemery. 75 ang isa. Ayan, oh. Ito din, toretehan. Magkano yun, sir?
65.
65 ang isa.
Ay, tatawad ka naman. Ito lang nung mapresyuhan.
Sa magkano yan, sir, ang tawad?
Anim na po.
60,000 bigay nyo. 60,000. <laughs> Ibibigay, ayan, 60,000 ang presyo. Baka Lemery? Oh, Lemery.
Yes, kaya ko nagsusweldo sa inyo.
Oh, so ito naman. Toreteng puting-puti. Dik magkakano yan, sir?
Hindi naman po. Hindi naman po.
50,000. Ayan, mga Lemery. Galing Lemery. Tig 50,000. Ayan, mga puting-puti, oh. 50,000 yan. Ito din, malaki din. Kaya magkano yan? 70,000. Tig 70,000 naman to kahawak ni sir, malalaki. Malalaki ang torete yan. Ayan, tig 70,000.
65. 65. Para sa presyo na 65. Oh, ang dalawa rin, 130.
Baday, tingin. Yeah.
130.
So, ito binibigay ni Kuya, 140 dalawa. 70 ang isa. So, walang kitong po. May bawas pa pala, re. Ito. Ganda baka. Ayan. Dalawang magagandang baka. Magkano po, sir, pagkabili nyo? Magkano po pagkabili nyo sa dalawa?
Ha?
Magkano po?
Hindi naman akin, tinataboy ko lang.
Ah! <laughs>
Kilala ko yun.
Ganda na rin itim mo. Magkano pagkabili, kuya? Magkano po pagkabili? 72,000. Laki naman, oh. Taba.
Tatali mo rin natin.
72,000 na pagkabili.
Wala.
72,000, no? Ito, nabili na. Malaki. Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili?
Doble size.
66,000 na pagkabili nitong malaking baka. Inahin. Ayan. 66,000 ang pagkabili. 66,000. Ito kay kuya. Inahin din. Kuya, magkano pagkabili?
55.
55,000 naman to ang pagkabili ni sir. Ayan. 55,000. Inahin. Medyo may kapayatan. Patining. Ito kay sir. Ito sir, magkano pagkabili niya? Magkano pagkabili? 52? 52,000 na pagkabili. Ayan. Malaking inahin. 52,000. Ito, lagain. Torete. Kaya magkano yan? Kana? Mahigit 40,000. Ayan. Mahigit 40,000 ang halaga. <laughs> Ito naman patong sa 65. Walang kitong po. Ayan.
Yan, sir, magkano yan?
Ay, walang anim na po. Patong sa pitong po yung isa.
Ito ay walang anim na po. Medyo, ano, tortihan, malalaki na. Tapos ito naman ay patong sa pito po. Yan, ito patong sa pitong po. 63,500. May bawas pa. Baka Lemery. Eh, 63,500. Brahman. Toretehan pa. Ito na mga baka ng RA Livestock. Ayan. Magkakano yan, sir? Ayan, sir, yung baka nyo?
Higit lima po. Higit 50.
Higit 50 mil. Ayan. Mga toretihan.
Kung magkano pa?
Ito, mga tortihan.
Pili, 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 pili.
Eh, magkakano yan, sir?
Tipo 45.
Tigpo 45,000.
Calatagan.
Mga toretihan. Ayan, tigpo 45,000.
Pure Calatagan niya.
Ayan.
Hati na! Oh! Ha? Hati na. Hati na!
Diyos nga, malinis ka doon!
Ali doon na! Hati na!
Diyos nga, malinis ka doon!
Papalinisin ka namin daw.
Hindi! Doon na! Huwag ako na mag-ano, hati na.
1,000 pagitan.
Ayun nga, hati na tayo. Hatiin na natin yun.
Diyos nga, malinis ka doon!
Oh, 82. Oh!
Yan yung magaling naman
Hati natin. 83 ang iyong gusto. 81 ang akin. Hatiin na natin.
Yan ang gawin niyan.
81.
Kinukuha niyo, dalawa?
Ari, dalawang ari.
Ah, itong dalawa. Tinatawaran niyo.
82. Ay, magbigay.
Ah, tinatawaran niyo ng 82,000 yung dalawa. So, 83 ang gusto ng ano, may-ari. Tapos ang tawad naman ng buyer ay 82,000. Wow, 1,000 eh.
Oh, 1,000, pinagkakaintindihan.
Oh, 1,000 lang. Hindi pa nyo.
Paghatian na natin.
Tres, malinis ka na!
Paghatian na natin yung gusto mo.
Di ba yun ang gastos niyo?
81.
May bigas
Magkano ba tawad niyo?
81.
Wala na kayo alam.
83 nga po.
Eh, sagad niyo at lugi, lugi ng 2,000 pa.
Kaya nga naman, paghatian na natin. 82, kukuhanin mo. Ayun naman kung ibibigay nyo lang.
Hindi, dagdag ng 500 pa. At
Huwag na.
Para, hindi naman daw piso. Hindi lang, hiningi sila daw, 500 piso.
82 na lang.
250!
82 na lang.
Eh, tanga. 500 piso, 250 lang. Sasabit ka pa?
82 na lang.
Hindi niya papainom ka tayo. Kulang pa 500.
Doon na yun.
Oh.
Paliwanagan mo ko ng maganda para.
Kuya, dalawang magaling pa nakuha mo!
Dalawang magaling. Sa inyo, 500 piso.
Dalawang magaling pa!
Piso, hiningi
Kawawa naman yung
Ay naman eh, paliwanagan mo pa ako nagdadagdag pa ako eh. Wala ka rin palaliliwanag.
Kaya panoorin mo lang rin.
500 piso.
Panoorin mo lang.
Panoorin mo naman
Bigay mo na lang 80. 82.
Kawawa naman kuya.
Iiwanan,
Ay na nga, lilimandaan na nga eh. Bigay nyo na.
Sa ilalim na kuya.
Eh, tama inikutan mo eh. 500 piso.
Hindi mo maiwanan sa akin.
Eh!
Daw!
82.5! 82.5!
Oo! Okay!
Alagaan mo naman yan.
82,500.
Bilis na yun!
Ayun, dalawa. 82,500. Dalawang torete. Ayan. Torete galing Lemery, 82,500. Ito naman Holstein. Ayan. Maganda. Magkano yan, sir? Magkano Holstein? Magkano Holstein?
Bibigay ko lang 41.
41. Oh, 41,000 Holstein.
Ah, ito lang sa 45.
41,000.
Ah, ito lang sa 45.
Ito para sa Holstein na. Ayan. Mahaba nga lang ang mga paa. Kaya tayo magkano yan?
76 daw, dalawa. 6.
76, dalawa. 36 isa. 76 dalawa na. Toretehan, 76,000. Ito, 76.
Ah, number.
Number mo doon sa may hawak kang kulay brown, di ba? Ay na may pingas ang tenga. O may humingi na number sa'yo.
Ang number ko ay 0935-044-2429. Arnel po yan, Arnel.
Si Arnel.
Arnel Pineda. Arnel Pineda.
Ayun po yung may hawak nung yung subscriber ko naman nagtatanong ng number mo kasi mag-i-inquire yata. Ayun, yung number.
Mag-comment lang po kayo sa number na kinong ko dyan.
O siya yung ano, ikaw yung may hawak ng kulay pula na may pingas ang tenga na malapad ano, na payat na baka.
Shoutout nga pala sa taga Pangasinan.
Ayan ang number niya sir sa subscriber ko na nagtanong ng number.
Yung number ko ngayon, 0935-044-2429. Ito, patos
So ito maganda rin kulay itim. RA Livestock.
Kung may gustahan ho yan, ika nga ni Boss Jeep eh. 5-5, kunin mo yan.
So ito yung mga baka ni sir na nagbigay ng cellphone number. Ayan. Nasa 45,000 ang bawat isa. Ayan. Kanila pa ito. Marami silang hawak ng mga baka. So ito si sir nakabili na ng baka, 62,000. Ayan. 62,000.
Kaya na ba? Ha?
Patabain sir, ano?
Pataba ay palaking baka.
Mga ilang buwan niyo po yun alagaan sir?
Eh di mga taon niya, mga isang taon kalahati.
Mga isang taon kalahati.
Oo, bago ibenta.
Sa estimate nyo, mga magkano mapagbilhan nyo? Sa estimate nyo, mga magkano mapagbilhan nyo?
Ay di mga nasa 80,000 yan. Oo, pag pinagbili naman.
80,000. Maluwag naman po ang balat, ano?
Maluwag ang wala.
Saan po ang dala niyan, sir?
Pinagsibaan sa Rosario.
Ibaan.
Pinagsibaan.
Sa Rosario.
Oh, Rosario din.
Ayun, shoutout sa mga taga Rosario. Pangalan niyo pa?
Manny De Leon.
Manny De Leon. Shoutout po, sir. Thank you po.
Okay.
So, ito yung baka ni Boss RD. Ayan. Mga nabili na siguro ito. Ayan, may iba-iba na. Nakatali dito.
Sa 500, sasabitan mo pa.
Tama na yan, pare.
Sakto na raw pambili sa lima.
Utangin mo. Utangin mo.
Ay, yung mangutang ni sir ng baka. <laughs> Magkano sir bigay sa inyo? 56 partida. 56,000. So ito, 56,000 ang pagkabili nila, sir. Ayan.
Shoutout lang po kay Boss Jason.
Ayan. Ayan yung mga nakabili. Yung lima sa inyo. Magkano? Ito po ay 56 isa. Yung pong iba, magkano yun?
Partida 56.
Partida 56. Partida 56 pala lahat. Ayan. Ayan. 56,000 partida itong limang baka. Ayan. Nabili na. Ito, oh, maganda. Brahman. Magkano yan, sir?
Patula sa 40.
O, patong sa 40 mil. Brahman Holstein. Ayan, oh. Patong sa 40 mil.
Ano?
Patong sa 40 daw po.
Patula sa 40, tatay. Ya, baka bibili pa kayo.
Ayan. Patong sa 40,000. Ayan, sir, magkano?
Patong asa ko?
Patong sa 45,000.
Malay.
Malahi.
Laki yan.
45,000 patong.
Kakasampahan.
Torete. Malaking torete na to. Magkano yan, sir?
46.5.
46,500. Matangkad ano?
Matangkad, mahawas, bakang lemery.
Bakang lemery.
Ito, bakang lemery yan.
46,500. Matatangkad, oh.
Oh. Mahawas ang baka, matangkad.
May lahi na, no? May lahi.
May lahi. Brahman.
Ayan. Ito kay sir. Magkano yan, sir?
55.
55,000. Torete. Ay, kay Boss RD. Ayan. Ito naman kay sir. May sungay. Magkano yan, sir?
57, babawasan.
57? 57, may bawas pa. Malaking baka na.
57.
Ari ang gandang kwenta ng bakang to. 57,000. Malaking baka na.
Gandang puwet.
Ay.
Wait, nasa huli.
Mura? Ba't mura?
Kahit lugi po eh, masaya na rin.
Ano sir? Naku, nabili nyo na. Nabili nyo na po. <clears throat> Nabili? Magkano? Magkano po?
Alin pa? Binibigay ko po rin 61.
61,000. Ba, malaki. 61,000 binibigay ni sir. <clears throat> Yan, matabang baka. 61,000. Yan.